Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Brum Brom. Ha ha ha! mama! Ha ha ha! Mga ka may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga ka Brum Bigyan na naman natin na pagkain! Let's go! Punta tayo sa Macdo mga ka para pumili ng pagkain para ibigay na kung natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga ka Let's go! Dito na tayo sa may makdo mga kabrong Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa sada Let's go mga kabrong Pasok na tayo, let's go Dito na tayo mga kabrong Bibili na tayo ng pagkain, let's go Ah, ito na mga kabrong Nakabili na tayo ng pagkain sa makdo Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada Let's go Let's go mga kabrong bro na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrong Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kamambrom Yatid na natin to Let's go Oh nandun sa tayo mga kamambrom Lipitan natin para ibigay bagay Nandito siya mga kamambrom Let's go mga kababong, nabigyan natin baka ingat atay, let's go